Hello mga May, good day po sa ating lahat ano. So, akon lang i-share ang verse nga ang akon nga nabasa balahaw sa Bible. I don't know who needs to hear this, but Isaiah sixty twenty-two says, "When time is right, I the Lord will make it happen." Ah, diba? So, napakagandang mensahe, ano? Um, meron ding isa, Ecclesiastes three verses, verse eleven says, "He makes everything beautiful in its time." So my encouragement today is don't give up. God is mindful of you. He will also make you prosper. God knows you're tired. He knows you're frustrated. Pray and wait. Trust His timing. He won't let you down. Please bless my day with I follow. I will be glad to be followed by you. I could mean a lot. Thank you. O, diba? Napakagandang verse na nabasa ko. So, dapat no, sa subong nga Pasko, uh, magpinalanggaay ta. Ugid nga uh, mapasaylo naton ang aton mga ang atong mga kaaway. Kay si Jesus gingpasaylo na gingpasaylo niya tayo. So dapat tayo marunong din tayo uh, magpatawad. Uh, so ngayong darating na Pasko, dapat tayo ay magmahalan. And then isi-share naton kung naay sobra na mga blessings, i-share pod naton sa uban. Nga mga blessing nga aton nga dawat, pwede pod nato ma-share sa iba. Kanamit pala sa pamatyagon na makabulig ta sa iba. Mas maganda kasi yung ikaw yung nagbulig kaysa ikaw yung gingbuligan. Mas more on balik pa sa iyo na ikaw ang nagbulig kaysa ikaw yung gingbuligan. Kasi mas ibe-bless ka pa ni Lord once ikaw ang nagbigay. Ay, di ba? <clears throat> Mao bitaw tong ang panultihon nga kung sa English is it's better to give than to receive. Mm, di ba? So, sa subong na adlaw, um, hope na uh, maayo ang aton mga panlawas, layo taton sa mga sakit. So, yan lamang po and God bless. Salamat sa inyong panonood.